Ay, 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 ata, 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 ata.
Ayan, namimili na si Kagawad mga kanoypi. So yan mga kanoypi, nakapili na ng manok na Dekalb Brown.
Nag-isip.
Anim dito, tapos apat dito, sampu na hen. Bali, ayan mga kanoypi, ginaray ko na dito si Mia. At antayin na lang natin yung ano, yung pinsan ni Sir Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. Manggagaling sila dito sa Kamanang. At ipapakita ko muna sa kanila yung mga manok ko dito. Yung kulungan ng aking mga manok at syempre yung mga manok ko na Dekalb Brown. At mamaya pagkatapos nun, pupunta kami ng Paniqui Tarlac para bumili din sila ng manok doon mga kanoypi. At sasamahan natin doon sa pinagbilan ko kay Sir Joel. Ayan, Manzano. Yun yung ano, pinagbilan namin doon sa Paniqui Tarlac, no. Ayan. Bali, bibigyan din ako ni Sir Joel ng ano, mga kanoypi, ng itlog ng Dekalb Brown. Free daw yun sa akin eh. <laughs> So, sana makuha natin mamaya yon at may, may isasalang ako sa incubator para dumami pa yung mga aalagaan kong sisiw. Bale, antayin na lang natin dito mga kanoypi. At panibagong vlog na lang siguro itong video na to. Yung pagbiyahe namin papunta ng Paniqui Tarlac para kumuha ng mga manok. Antayin natin dito sa highway mga kanoypi. Yan kasi sila manggagaling sa Kamanang. Ayan, nandito na sila Kuya Henry. Yan nga kuya.
Eh, tala, takasakaw.
Pantay pa kita niyo manok ko ah.
Ay, na banda.
Tani balase at agponag.
Ay, balay mo, atoy.
Maday, jay da junag di balay ko.
Yan.
Park lat tatay gid na.
Pagpara na tagli, ay, madiya.
Ay, gi, oritoy na gid na ni. Ayan, nandyan na yung Hilux ni Kuya Jubel. Sana yung si Kagawad. Nakipat lang mo di kulungak dyan oh. Tano makita yung mata.
Hoy.
Latay kayo na eh.
Kaya kanta pag na, ay tatabangin ka ta.
Ta. Tatarwangan nga ta. Ay, awit ya di kulungan na.
Wala kang mga lakapay ko ram.
Anda di karton ta.
Eh, salamat, motor mo.
Oh, nataji lugan ko.
Ay, tirahin niya.
Oh. Inikak ti kastana ta nagpudot. Ayan, papasyal sila dito sa aking manuka.
Ano basta?
Dajay uh, Dekalb, uh, Dekalb White.
Di ka ba puraw?
Uy, nadya puro tiklog.
Ngam dumakal malang ataw.
Uy.
Sila kuha mo iya. Adi.
Aji kals nga bagbagada nga.
Kal, uy, kal.
Uy nga to.
Ay.
Ay, kasta kaya nagijaya.
<clears throat> Basta jalan tayo.
Uy, ay kakastoy.
Kasta, dadrakal. Kala mo na niya dadrakal lagi ay.
Ay breeder kita ni kastada gijay.
Basta amin ka drakal.
Hmm.
Pilin tayo di kwa. Pilin tayo di napinta.
Uy na. <laughs> Sagal ti wagwagana ni Kuya Jubil eh. So ata ginagaputi Kuya po.
Ano ko ya nga nakita ka di kami.
Uy natoy.
Nagdakkel di kawitan na yan.
Adi kami tangalan ta kasta.
Uy.
Bo!
Basta mo lang kanya kami tangay.
Uy.
Nagapataw kanya na.
Hmm. Agi itlog na niya.
Dagitlog dan.
Este malapamayan no ka jay kan itlog na di ko lang di ka di kwa.
Uy.
Kasti ko ma, no.
Ay plastic tigatangan ka ma plastic. Hmm. So,
Ruba.
Nagay po ama di.
Tapos ata ada ti kasti na na eh.
Puro man sa gajang nung.
Ya.
Ay purmas na pala jay.
Ati kasti na eh, tao.
Uy na.
mano nga bulan na kayo tagito yan, Ruel?
Tao. Kuna day di naalak nung ay kukuan eh. Yan na eight months, nine months.
Ilang alam ato di malang raw di panike.
Uy. Panike. Uy.
Oo.
Ato kinajay.
Ayit agita ti mo na nga Dekalb Brown ko.
Ata tinilalam day mo na.
Uy.
Agpadadadajay.
Uy, nagpatadamo lang nung pero sa balit tinangalak aja.
Ngam muna natin na.
Kububing dagijay.
Uy, ububing.
Uy.
Dadakkel na yan.
Nakuha lang ito, ayanda, ayan, ayanda, napudot.
Di ni nagkaktikuanan ni.
Yang iti.
Ah.
Wait, ito yun. May adi kanya kami kami ito makastina jay.
Uy.
Agay, nagramit kami may extension na nila. No, no lang ating ipapaala na.
Isang na.
Ada di kami
Peter ko.
Hmm.
Ay, kasta.
Ada ada naman na gay ay naramit mo ito yan.
Uy.
Tira, be.
Dire-diretso ata no.
Ay, na kasi lang
Ada ka
Datay, naka-timer natin.
nata. Ah.
timer nga nagatang na ni. Uh,
Tayo.
Kusa na nga kuha niya.
Kusa nang idupon.
mga na may may taji kwa, computer nga kita kasta na eh. Ito ay itlog niya.
Una. So sa bagbag kanya na.
Ta hmm, so.
Ayan. Nakalimutan ko yung ano, mga kanoypi, yung karton. Kunin na rin natin yung tape at pantali. Baka kulang at masikip yung ano, yung nabili namin nung nakaraan na ano, kulungan, di magkasya doon. <laughs> Kaya kunin natin yung karton dito. Ito na, dala ko na yung ano, yung karton saka pantali. Uh, tape. Ayan. Biyahe tayo ng Paniqui Tarlac. Okay, mga kanoypi. Mabilis lang yung ano, biyahe natin kasi naka four wheels naman tayo eh. Naka Hilux tayo ngayon. <laughs> Ganda pala ng sasakyan mo, Kuya Jubel ha. Hilux.
Naka four by four ka pala eh. Init.
At ti Petron tiya, Ruel, Petron.
Petron, awan no. Ayan, ang ganda ng sasakyan. Ayos lang kuya.
Bayaw ko.
Ah.
<laughs>
Bayaw ko ata Ruel.
Kada Tarlac. Ayan, nandito na tayo sa Paniqui, Tarlac, mga kanoypi. Gumamit na tayo ng G P S. <laughs> Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa pagkukuhanan namin ng manok. Finally. Mabilis lang. Wala pang isang oras yung biyahe. Mga forty minutes lang ata yung biyahe namin. Ayan. Dito na tayo. So, tinawagan ko na yung ano, yung tauhan ni Sir Joel. Uh, papunta na siya dito mga kanoypi. Right. Antayin natin.
Aya. Mm.
Ah, uh, Black Australorp, uh, Rhode Island, Dekalb Brown, tapos Bart Orpington, kan nya pa di may isa.
Mm.
Ah, dapat Dekalb White na.
Aya, aki may aja di kalboy mo lang ta pa, di ba?
Wen, pero man mano aja nga kuha na manok na to eh.
Di ba kasla aja aja manok mo ati nga aja di kalboy mo? Mm.
Sa bali di kinya na to eh, nong. Han nga Dekalb White nga kals nga eh.
Ay, sabat. Oh, mm, mm, mm. I- Isaw. Nga.
Ang di pa ni kagawad. So ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa kwan, uh, farm ni Sir Joel. Ayan na yung mga manok niya oh. Black Australorp,
Eh, nagwapo, nagagwapo ah. Mm.
Black Australorp, B P R.
Ini dapat kan burik na niya.
So ato yung nung naji kuha na eh. Aji Dekalb White na nga talaga.
Oh, may data ah. Nila niya.
Uy, Dekalb, Dekalb White nga talaga tan nga aji nga kaslakin niya ay nga Dekalb White nga kals ko.
Mm.
<laughs>
Mm. Yung mabalin mga tanga i-crossbreed na ata nga kasla nga di kalpuran kun di kalbuay.
Oh, mabalin siguro ah.
Tako ano dita. Di ngay awan ti awan ti bio bio security natin, awan ti
Awamat nong. Lan nong. Ayan mga kanoypi. Nandito na kami sa farm ni Sir Joel. Ayan na yung mga Black Australorp, yung Dekalb Brown. Pero may halong ano, may halo ata dito na ano, na Rhode Island eh.
Eh, Tibureg.
Ayan na, may mga kwan pa pala dito, Dekalb Brown.
Ay, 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 ata, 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 ata.
Ayan, namimili na si Kagawad mga kanoypi. Tara, turo natin yung ano.
Aji pa ba yun eh?
Di ka tinay mo ito eh.
Aji ba yun eh? Aji ay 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 ata, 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 wan. Ngalay.
Ay, nakalay, nakalay.
Ngaji pa.
Ayun na nang.
Dita, oy, atoy.
Ito.
Bang.
Uy, nang. Ayan, namili na si Kagawad. <laughs>
Ang lagi. Sila pakita mo peso mo.
Uy.
Bakit? Bakit?
Bakit di ko alam daduman?
Hmm. Kaya na tani.
Tangan niya din.
Dami.
Unong.
Wala tayo.
Mayat, mayat.
May kawitan.
So, yan mga kanoypi. Nakapili na ng manok na Dekalb Brown.
Nagijep.
Anim dito. Tapos apat dito. Sampu na hen. Bali, ito na yung ano, kawitan nila. Lalaki. Ayan mga kanoypi. Kompleto na. Ayan. May pring itlog.
Wala. Yan.
Pasalang natin sa incubator mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Kanya-kanya ng bit-bit.
Ya.
Ayan, naikarga na yung mga manok dyan sa loob.
Sige.
Okay, boss.
Sige.
Oh, thank you, thank you.
Back to Urdaneta.
Bed mo.
Ay, sagol.
Ajay, tricycle ya.
Ay, mm.
At ano green ni?
Ata S R G nga ako, ako na na.
Oy. R J.
Ata green nga uh, balay.
Hmm, padidit na na eh.
Sa atin ya.
Uy, nong.
Late, di tayo nagmeriendan.
<laughs> Mamuminsan to.
Ha?
Mamuminsan to.
Ano?
No, ngala ka ko aji itlog.
Wait, sige.
Ayan, kunin natin yung itlog. Ay.
Kasi pasap. Ako bagawa.
Ay. <laughs> Thank you, no.
Yan, basta isip mo nga dyan ko. Incubator yata ako.
Wen, sin ko damdama.
Oh, sige.
Magkita.
Sige, sige.
Thank you, kagawad. Okay, now.
Ay.
Ayan, punta na sila. So, nandito na tayo mga kanaypi. Galing na tayo ng Paniqui Tarlac. Bali, ito yung binigay sa akin ni Sir Joel na itlog. Hopefully na ano, mapapisa natin to. At ayan, Kuya Jubel Jimenez Kaluya. Nandun na yung mga manok mo na kinuha namin sa ano, sa Paniqui. Iitlog na yon, Kuya. Mamumulot na sila ng itlog, sila Kagawad at Kuya Henry. Ayan. Mga kanaypi. Ang bilis talaga ng sasakyan nila. Grabe. <laughs> Kung tricycle yun, baka gabihin na ako makauwi nito. So, hindi ko lang alam kung ilang piraso tong ano, itong itlog ng Dekalb Brown, mga kanaypi. Ah, binigay sa akin. Ayan. So, nandito na tayo sa bahay. Mamaya pupunta pa ako ng bayan para ano, bumili ng ulam namin. Hindi pa ako nakabili. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. So sa mga nag-comment sa last ng mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisan na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Sir Winston Duran at sa kanyang anak na si D J Duran. At syempre, shoutout na rin tayo kay Sir Ed Martin at sa kanyang pamilya dyan sa Los Angeles, U S A. Shoutout na rin mga kanipi kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin tayo kay Trip ni Cabisio, yung kaibigan ko na nasa Ilocos.
Pagudpud, Ilocos Sur. Ayan. Shoutout na rin tayo kay Uncle Felipe Santiago, aka Uncle Stevie Doc ng Bitis, Pampanga. Shoutout na rin mga kanoypi kay Edwin Labitoria. Shoutout na rin tayo kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin tayo kay Ate Dolorbina Mina ng Villasis, Pangasinan. Ayan, shoutout ate. Shoutout na rin kay Villa Quito. Shoutout na rin mga kanoypi kay Mamba Farm Vlog. Ayan, shoutout. Ayan, shoutout na rin mga kanoypi kay Liana Liacobleba. Ayan. Shoutout na rin kay Rockstar. Shoutout na rin tayo kay Lee G. Baez. Shoutout na rin kay Kuya Dons T V. Shoutout na rin kay Viva Lola Vlogs. Shoutout na rin mga kanoypi Kanuel Vlog. Shoutout na rin kay Mikti T V. Shoutout na rin kay Cherechen Taiwan Warrior. Shoutout na rin kay Ilocano Ak nga Balyudong. Shoutout na rin mga kanoypi kay Scammer Boy. Ayan. Shoutout na rin tayo kay Simply Minos. Shoutout na rin kay Gisjan T V Kabigkis. Shoutout na rin kay Parjana Abdul Salam. Shoutout na rin kay Mel Bisikleta Bike Vlog. Shoutout na rin mga kanoypi kay Elmer Moto T V. Shoutout na rin kay Romeo Budano. Shoutout na rin kay Oswald T V. Shoutout na rin mga kanoypi kay Legs Light T V. Shoutout na rin kay F R E L L C. Shoutout na rin kay J Trips and Jacobs Aros ng Mandaluyong. Ayan. Shoutout sa inyong lahat mga kanoypi. So sa mga hindi ko nabanggit ngayon, abang-abang lang na ma-replyan yung mga comment nyo sa aking mga video. Pag na-reply na yon, susunod nun, masashoutout na mga kanoypi. Kaya antay-antay lang. At pagpasensya nyo na ako minsan pag hindi ako nakakapag-shoutout mga kanoypi. Busy-busy lang talaga sa araw-araw na trabaho. At ayan, dito ko na naman tatapusin ang vlog na to. Maraming maraming salamat sa suporta, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa nyo sa aking mga video mga kanoypi. Malaking tulong yun para sa pamilya ko. Ayan, para lumaki yung sinasahod ko dito sa YouTube. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo mga kanoypi. So, kita-kits na naman bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.